Palutan.
Ang ina mo.
Kung parachute mo
Pulutan sa
ano, kupalan pala.
Sasakay kami, bigla niya itatago ko.
Ang ina mo. Mm.
Gulpin mo yun, gulpin mo yun.
Ay, gago mo
Gulpin mo yun.
Madam, madam, ano pangalan niya, madam? Uy, putang ina mo!
Ano? Bobo ah.
Ano kulit na ito? Kumaulit din. Tangina mo, ayun yung kalaban niyo.
Down, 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 down.
Doon kay officer, kay officer, kay officer. Back up doon, bilis, jump.
Shit, drop it like it's hot, baby. Drop it like it's hot, baby.
Mga favorite ni Lord, favorite ng ay above. Lapitin ng mga tag, totoo lang sa laro. Malamang pass boy, kami dyan sa white boy. They got slow, it ain't dope like house boy, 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 boy. Drop it like it's hot, baby. Makabago mga stana din, stupido. Pop lock and drop it, baby, right there. Young money malamig right there.
Boys in the building, puro player. Rasta, pinanganak ng mga G. Straight up sumasalapi, B B S baby. I stop tong presko, matitikas, we go drop it like isa para lalo umaning. I keep it natural, o siluwas ang ngiti. Purple boys, we get the purple haze. Purple Sprite in the cup, wipe out, ganun kadali pumanis, huh?
Sweet boy, parang Pilipinong di lang maulit. Yung mama sabi totoo daw sabi ng bebe. Pretty boy, nang babali ng leeg. Love, sex, drinks, kuha pera to Celeste. Kung siya ang babalik pagtapos kantutin. Gusto niya sa tawagan niya sa mga lame like you. Dati mga sota ng hinaan pagka-boom. Matigas dito hanapin
Oh shit, di namin alam yung kota. Bad bitch, pero masyado siyang maboka. High stick, nilatagan lang ng coca. Hindi droga at maporma, kaya ako kinokontak. Ayaw niya daw dun sa nakakotse. Gusto niya sustana, laging nakaposte. Perang pinaikot, laging dinodoble. Kinukuha lang yung hula, hindi nakasobre.
Perps na lahat sa amin umaray. Malamig, baby, tang inaramdam mo yung ginaw. Kita mo naman yung swag, lahat dito natural. Yan yung way, bad boys na nasisipat lahat sa trap. Bitches, pera, drugs, babalik parang Wu-Tang Clan. Forma laging fly sa mata mo, matikikinang. Wanna be like us, sa amin tong nag-aabang. Malamig yung place, drive by sa N L Gang.
Big Bash Tana Y N W, Swagero with bandana boo. Yung tigas pang Hollywood, kaya hindi ko trip. Nilamig she wanna fuck you. Pwede kong ipasa sa crew, ganun ako mag-alley. Take home the W. Snowflake sa mata ko, pati attitude. Di mo trip, oh hindi what you gonna do.
Let me hear you say, huh? Let me hear you say, huh?
Do what you gonna do, fool?
Uh, uh, okay, pakitaan niya na swag, uh. Naka-overall para balagbag. Mailap to na gangsta, lagi nasa club. Mabigat yung bulsa kaya yung pantalon laglag. Syempre fresh pag nakita mo yung perp na bandana. Tapos tana sasagasa yung dating. Lifestyle getting cake, natural sa gang. Oo, balak maging trap star, pambihirang rasta gangsta.